Wah. <laughs> Biglang kinain mga idol. Yun. Yan. Mga idol. Okay, Idol Ryan.
Lapo, lapo.
Lapo.
Uy!
Ah, tiger.
Sabit-sabit na.
Ito. Uy. Ito. Uy. Uy, mga idol.
Hindi ka Uy!
Okay, idol. Super laki mga idol. Huli dito. Idol. Ay, kita kuha na Ryan. Kuha na rin. Bulong idol. Ryan, sa punga, sa punga. Luba. Luba mga idol. Luba.
Lupa mga idol, jackpot na yan!
Ah.
Jackpot na yan!
Yun mga idol, good morning po sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel. Patuloy pa rin po ako papasalamat sa inyo mga idol, sa inyong walang sawang pagsuporta po sa aking YouTube. At lalong lalo na po mga idol sa hindi nag-skip ng ads. Thank you po. Sa likod ng isla. Yun. Pinapinsan mo natin yan mga idol. Di ba mga idol? Yan. May mga dala silang ano, mga picnic mga idol. Oh. Trip trip. Kaya wala silang pasok ngayon. At tayo ay mag-vlog din. Andun si Piolo, nagkuha ng chilas, nalaglag yung chilas ni Balda. <laughs> Yan. Master, please! Yan mga idol, sa spot na po tayo. At ayan. Di na po ako nakabidyo sa pagpaalis natin mga idol. Dito na po, biglaan lang po pag ano. Kaya yung mga sakay po natin kanina, yung mga pinsan po natin, pinsan ko po. Kaya iniwan po namin doon kasi nagpicnic sila nila ate. Kaya kami dito na nag-vlog, pupunta rin kami doon mga idol pero hindi na po ako bibidyo. Ipupunta ko doon sa Sale kasi gusto daw nila ng isda, mag-ihaw daw sila, kaya bibigyan po natin kung makahuli po tayo ni Idol Iron ng yan, yung kapatid niya nakasama. At si Idol Iron lang mga will at si Idol Ryan. Yan, Ryan.
Mga idol.
At siyempre kasama po natin si Idol Piol. Hindi natin makakalimutan mga idol. Ang ating pensan na gwapo sa lahat.
Idol. Naong do.
Gili mga idol, update na po tayo mga idol. Pag makaarya na po si Idol Iro at si Ryan. Kaya mga idol, abang-abang po tayo. Mga idol, at maghihiwa na po na mamain si Idol Ryan. Madali lang po, madali lang po kami mga ngawin mga idol kasi madalian lang ano, pang-ulam lang po kasi na ano rin kami sa oras. Kahit makahuli, maliit lang yung marami. Uwi tayo agad mga idol. Kasi busy din po ako mamaya. Marami po akong gawain. At sa bahay mga idol, asikasuhin ko po yung nagtrabaho sa bahay. At siyempre, yun yung asikasuhon natin kasi silang nagtrabaho. At kaya madali lang tayo mga idol. Hiwa ng pamain. Tama yan. Ayun.
Lapo, pamain natin.
Pang ano, pang lapo. Oh, lapo pang Pang grouper kung sakaling meron magkain yan.
Sana makahuli ito. Kahit pamsa, luba, ganyan.
Okay, arya, arya, arya. Huwag mo kalimutan, Idol Ryan, ito yung kawil mo. Tapos ito sa'yo. Diri ka, Iron. Diri ka po.
Bukas na ba?
Diri na ka, lain kay mo dito tanawon. Barog lang ka, barog.
Dalawa-dalawa.
Okay, arya, isa-isa lang. Awag. Dalawa yung kawil mo, dalawa. Hindi, dalawahin mo.
Para dalawa yung magkain.
Di na tayo maghantad, hindi na. Ito, ipain na lang mo, ipain mo na lang to, Idol Ryan, kung sakaling merong kakain ito. Kung wala, yun. Basta meron talaga, di tayo mabigo nito mga area na to mga idol. Maraming isda dito sa area na to. Di tayo mabigo. Basta makaulam tayo mga idol. Mabigyan po natin ng pang-ihaw sila ate. At yung mga pinsan po namin. Tungkad na, tungkad.
Okay. Ganda. Ganda. Tabi natin ito mga idol. Ah. Ganda.
Wala.
Ayun mo, baka may kain. Wala.
Agos man. Lakas ng agos.
Agos mga idol. Wah! <laughs> Biglang kinain mga idol. Yun! Yan! Matinding laban to mga idol.
Eh, pang-ulam na sila. May pang-ulam na.
Dalawa kaagad.
Sana hindi matanggal. Kung matanggal yan ah, impas.
Pas gapas.
Parang nagsabod ah. Kaya, tayo ang dalawa. Hindi.
Yun mga idol.
Uy, lapo.
Idol, idol mga idol. Okay, Idol Ryan.
Lapo, lapo.
Lapo. Yun! Woohoo! May pamain pa mga idol. Oh.
Uy, kalaki akin mga idol.
Sa'yo, Idol Aaron. Hila, hila. Lapo mga idol. Lapo mga idol. Oh.
Uy, suno, suno.
Yun, lagi sa aquarium. Yung aquarium din nakabukas na. Ah, 1. 1-0 agad.
Ito kaya Idol Aaron. Tiger, tiger. Tiger, Idol Aaron. Aaron.
Uy!
Tiger.
Ah, tiger!
Tiger sabit-sabit na.
Tiger.
Tiger mga idol. Tanggalin mo idol.
Gikir-kir na. Gikir-kir na mga idol.
Tanggal, tanggalin, tanggalin mo.
Ah.
<laughs>
Kiting.
Eh, tanggalin mo idol Ryan. Baka mamatay.
Tiguang na siguro ng kanan na.
Mga idol.
Ano?
Gi.
Bluetooth.
Blutong.
Tanda na siguro.
Handa na siguro ang isda.
Tanda na. Laki pa to. Baka kainin nito.
Lutong mga idol. Lutong na.
Ikaw lang pala.
Nari ulit sila mga idol.
Oh, mahulog ka.
Larga, larga, larga na.
Oh, ako magkabit ito.
Idol Ryan, kay yung kawil mo maliit.
Putol yan.
Ito pala. Malaki man ta.
Yung ano, kambuton mo, kambuton.
Yeah. Tiger at lapo.
Tara. Okay. Antay lang, antay.
Kainit.
Yan ito, ka. Grabe sugan mga kaidol.
Wala pa.
Lakas ng agos.
Ang agos mo idol. Kaya hindi na ano kumakain. Ah, hindi kumakain mga idol.
Di.
Idol oh. Jun.
Ito, damurang bubang ka na eh.
Huli.
Sangit. Huli.
Huli mga idol. Huli, huli.
Murag magubang isda.
Sobrang lakas ng agos.
May isda ko sa kabila. Yun!
Uy, lapo.
Lapo! Akin!
Ito, lapo kayo dun.
Lapo to. Lapo mga idol.
Ah, sa akin, sa akin, sa akin din. Sa akin, lapo dun.
Ay idol Ryan din. Yun, lapo mga idol. Lapo.
Malaki yan!
Yun. Lapo mga idol.
Malaki yan! Yeah!
Uy, lapo din kay idol. Tanggalin mo idol Ryan.
Ito ako nang magtanggal nito.
Yun, tanggalin mo. Sige mo kay idol Ryan. Ano? Lapo din. Malaking kita na yan. Mahal na yan. Dali natin yan sa kuron. Padala natin. Sige, sige. Yun. Okay.
Okay, ito, try natin kaya.
Try mo.
Kung kainin to.
Sige, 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 sige. Sige.
Kaya sa mata kainin.
Sa mata mo ko, Itan.
Habon at
Yun.
Nakainin.
uba.
Try mo idol kung kainin.
Kaigit niya na Idol Ryan.
Daw sa pamain daw. Tak. Idol, oh.
Mukha pagdigma. Malaki talaga.
Try mo idol, try.
Pangdigma yan mga kadol.
Try yan, try.
Sakaling may makain.
Kapatid na idol, tulog.
Tulog si Idol Chiroy.
Ada.
Grabe ng Elita.
Ano na?
Silaw mga idol, masilaw.
Iba na yung kamera natin, mga idol.
Dito hindi masilaw dito. Dito masilaw. Wala pa mga idol.
Wala.
Ito.
Oh, idol. Uy, uy, laki. Ah, sobrang laki mga idol.
Hindi ka na.
Laki idol.
Uy, hindi.
Sobrang laki mga idol.
Ulit ito.
Idol.
Ay! Kita kuha na Ryan.
Wala rin. Subo lang mga idol.
Sir. Ito sir.
Ilaw. Ilaw.
Ano yan?
Ke, tumug.
Grouper na yan.
Yan.
Tunog-tunog yung kawin, mga idol.
Punta doon mga idol.
Uy, akin.
Papunta doon.
Ihaw din na sukan. Baka na.
Uy, sa akin mga
Sukol, sukol.
Ulpot kay si Roy, ulpot. Ah, lumalaban mga idol. Ah, jackpot. Sobrang laki yan, Ryan. Lupa yan.
ano?
Ah, nabungi.
<laughs> Si Bibian na niya mga idol.
Yan na yun, mamaya na yun.
Yan na yan. Ano yan?
Ito, may lang pan eh.
Grouper na yan.
Grouper yan, idol Ryan. Subo lang.
Mamsa yan, mamsa.
Ha? Mamsa daw may, mamsa daw.
Mamsa siguro yan.
Mamsa yan, mamsa.
Gi,
Ki. Ki, lumalaban mga idol. Okay. Ah, lumalaban mga idol. Ilo. Sirbul, sirbul, hindi ko na. Lumalaban.
Ano yan? Ano yan? Ang grouper na yan. Baka may
Wah, kana rin. Baruga, baruga, baruga. Rum ko na siya.
Ana lang, ana.
Kita ko na.
Kuha na mga idol.
Kikinmuti kita ko. Mamsa, mamsa, mamsa.
Wapa, wapa, kita.
Mamsa, mamsa. Mamsa dili.
Mamsa, mamsa rin, mamsa.
Mamsa na, mamsa.
Mamsa, mamsa.
mamsa. Mamsa.
Ah, binong ang idol. Hindi ko kay gusugam sukol. Mamsa yan.
Alalay lang, alalay lang.
Ay, luba mga idol.
Ha?
Hindi, hindi. Mamsa yan, mamsa.
Wala pa, mamsa yan. Lalim pa nga.
Idol, kita na. Naglagom. Lupa!
Luba!
Lupa! Lupa! Rin! Sa punga, sa punga. Lupa! Lupa mga idol. Lupa!
Luba mga idol. Jackpot na yan.
Ah! Ah!
Jackpot na yan.
Ah!
Jackpot na yan.
Laki! Yan, ano.
Kalaki!
Okay.
Ayan, yan. Tingnan, tingnan.
Ay, likod, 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 likod. Laki mga idol. Yun. Okay. Tanggalin, tanggalin, tanggalin.
Una, nakahuli rin tayo.
Putulin na lang, putulin, putulin. Okay. Yun, yun, yun sa loob.
Dito yung mga grupo ng grouper. Balik na natin ito sunod.
Grabe mga idol. Grabe mga idol.
Grabe na ko ah. Green grouper no?
Parang green grouper.
Green grouper. Di ko hindi luba.
Palagi na tayo makahuli nito. Green grouper. Sabit sa bato. Lumutang mga idol. Lumutang.
Ano?
Grabe.
Mga idol.
Ito sana iulam natin kaso sobrang mahal man ito. Yan na lang mga tiger pa ulam natin sila ano.
Sige, bigyan natin.
Oh, ito ibinta natin yan para magkapira naman tayo.
Oh, ito na.
Ito yung idol. Ta, uwi na tayo, uwi na tayo.
Tara!
Ay, mga wil pa, uy, mga wil pa.
Last na lang kaya. Try natin.
Last na lang, try na try. Nakahuli na tayo ng luba. Kaya pwede nang umuwi. Nakahuli na ng luba. <laughs> Uwi agad kahit wala pang kwan. Grabe mga idol.
Eh, grabe naman.
Uwi na mga idol. Oh. Nandito kami sa likod ng isla. Ayan. Try, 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 try.
Try. Magkain pa rin. Baka may kasama.
Luba naman idol.
Ito, asa, ating pera. Bigyan ka na din.
Laki mga idol.
Ito na nakahuli. Kay Idol Ryan.
Idol.
Si Idol Ryan naman ako, Idol Ryan naman ako nakahuli.
Dalawa sa Diyos, nakahuli din. Laki.
Idol, parang malaki pa sa aquarium.
Laki sa kwarto idol.
Wala pang gabs. Gisi.
Na. Sisi na po.
Na.
Kada?
Tingnan natin kung mayroon ba. Kung wala, uwi. Tayo doon. Magsayawan tayo.
Meron? Wala pa?
Tara, na tayo.
Okay na kayo?
Oras na kasi.
Anong oras na? Alas 3 na?
Alas 2 na. Alas 2:48.
Ah, alas 3. Oh, alas 3 na.
Alas 3 na.
Sige, sige, sige.
58.
Oh. Yan, si alas 3.
48.
48. Na, gi. Uwi na tayo, uwi na tayo.
Tara. Pamang paon, tapon na to.
Kay, tapon lang yan.
Oo.
Kainin pa yan.
Pwede ba ito maulam?
Huwag na, tapon na yan.
Ayun, kaya kainin yan.
Kainin pa yan. Sige, ligpit, ligpit, Ron. Tambod. Ligpit tayo, idol po yun. Uwi na tayo.
Let's go na mga idol. Yan, nagdesisyon na sila mga
Sila kasi nagdesisyon ng uwi.
Di tayo makakamay.
Saka gutom na rin, oh. Kaya uwi na po tayo mga idol.
Magsugba, magsayawan.
Kaya tara mga idol. Update na lang po tayo mga idol. Magpalis na kami.
Ay, yung pangulam mga idol, yan yung pangulam. Pangulam yan mga idol. Pinatay lang namin mga idol, pinatay lang namin. Dahil maliliit din mga idol. Hindi abot ng media.
Yun mga idol. Good morning po sa inyong lahat dyan mga idol. At pasensya na kayo mga idol kung ngayon lang po namin napakita yung binta kasi ano lang mga idol, sa ano lang kagabi sa alas 9 nakuha namin yung binta, kaya sa umaga lang namin binidyohan mga idol. Kaya yung grouper lang namin bininta, yung mga lapu-lapu at tiger ay inulam po namin. Binigay po namin doon sa ano mga idol, yung nagpicnic kila ate mga idol. Di na lang po natin nakuha ng video. Kaya ito po yun mga idol. Grouper 7 kilos po mga idol. Umabot po ng 7 kilos. Yan times 2.5 mga idol. Buminta po ng 15,000. Kamahal mga idol. Kaya ito mga idol, ito yung ano,
Yung kita.
Yung kita. Ito. Yan. Bilangin po natin mga idol. Ryan, Iron, dito kayo.
Balanse, balanse.
Balanse, balanse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Idol. Paano buntag?
15,000 mga idol. <clears throat> Kayo nang bahala maghati-hati dito.
15,000.
Ay, ako nang maghati eh. 5 mil. Yan. Yan do. 5 mil. Tag ano kayo? Tag 7,500 kayo. Tayo inyo to. Bigay mo sa papa mo ron. Yun, papa mo. Bigay mo. Ano yan. Bigyan mo si Kuya Ryan mo ng ano ha? Ng 50.
500.
Bigay, bigay, bigay.
Laki ng balanse mga idol oh.
Kwarta, kwarta.
Kwarta mga idol. Yan mga idol oh, magawa pa kami ng pang-grouper oh. Malaking kawil yan. Yun ba?
Yan, pakita mo idol Ryan.
Nylon, video Video ba?
Mga idol, thank you.
Sumpay ba?
Siyempre.
Ito. Yan, magawa pa kami ng pang-grouper. Yan. Ito, malaking kawil yan. Panghalimaw yan. Saka ito yung pako namin, dalawa.
Yan, ito mga idol, mga gawa po namin.
Okay, sa lahat mga idol. Simulan na namin yan ngayon.